Hello guys, nakapagluto na ba kayo ng pugita? <laughs> So ako, first time. So umorder ako ng pugita dito sa G C namin sa may subdivision. Ayan o. So worth two hundred sixty pesos ang isang kilo. So first time ko na umorder at magluto nitong pugita. So hindi ko pa nga alam kung paano ito lilinisin at iluluto. So nagtanong ako dun sa pinagbilan ko. Sabi daw para matanggalan ng lansa, so papakuluan daw muna at matanggalan ng balat at mabawasan yung lansa bago iluto. Tapos bumili din ako ng suso, ayan o, so eighty pesos naman ang isang kilo, so isang kilo yan. So yan ay normal na akong kumakain yan or nakakain na ako dati. Igagata ko lang yan, pero kailangan munang paluwain yung kanyang dumi. At ito pa, isa pa guys, <laughs> bumili din ako ng talaba. So yung talaba naman ay ninety-five pesos ang isang kilo. Medyo bagong hango pa kasi marami pa siyang dumi sa kanyang shell. Pero mabilis lang naman niyang lilinisin, so kailangan ay malinisan at ibabrush ko yung kanyang pinaka-shell bago ko siya iluto. Pero ang naiisip ko na gagawin dyan sa talaba ay iihaw ko siya guys at saka ko, uh, sa, kukunin yung laman niya. So susungkitin ko yung laman niya. Masarap yun kapag ka ganun, ganun ang ginagawa namin pagka nagbe-beach dati. Tapos yung suso naman ay kailangan kong ipababad sa tubig ng uh, magdamag or twenty-four hours para matanggal yung mga dumi. Ayan, no, ang laki, di ba, yung pugita. <laughs> Malaki siya. Tapos medyo malansa nga siya compare dun sa normal na pusit. At first time ko talaga to. So kailangan din tanggalin pala yung mga parang pinakabuto niya. Ayan guys, oh. O, di ba? <laughs> Ang laki. Ang laki siya hindi compare sa normal na haba ng pusit. Ayan, so abangan nyo yung lut-, iluluto ko dito guys. Abangan nyo yung gagawin kong mga luto dito sa binili kong mga pugita, uh, suso at saka talaba.